Teach them young. Madalas ko itong mabasa sa social media. Meron bang application ang word na ito sa buhay aso?
Kalalabas lang natin, maambon na. Ambon lang yan.
Teach them young. Madalas ko rin itong gamitin sa mga post ko kapag meron akong mga batang aso. Meron bang kailangang matutunan ang aso sa buhay tao?
Meron akong poop bag dito. Magdadakot kayo, ha?
At ngayon ngang Pasko ay nagbakasyon sa Supero Dog Farm ang aking mga pamangkin na sina Johan at Jovan. Matagal na nila akong kinukulit na mag-walk kami ng aso, pero ang sabi ko, masama ang panahon kaya hindi tayo makakapag-walk. At nung maganda na ang panahon ay pinagbigyan ko sila at binigay ko kay Johan si Pangarap at kay Jovan si Lapu-Lapu. Tinuruan ko sila ng tamang pag-walk na ang aso ay kailangan nasa tagiliran o kaya ay nasa likuran nila. Tinuruan ko rin silang magdakot ng pupo. Sa panahon ngayon, sa mga millennials, ang pagdadakot ng pupo ay sign of weakness at ito ay nakakahiya kasi nakikita ng ibang tao na nagdadakot sila ng pupo. At nung pauwi na nga kami ay maganda na ang lakad ng mga aso na sina Pangarap at Lapu-Lapu. At makikita nyo na si Johan ay may dala-dala siyang poop bag at naandun ang poop ni Pangarap. Teach them young. Ano nga ba ang ibig sabihin nito sa buhay aso? Kailangan turuan natin ang mga bata ng tamang pag-aalaga sa aso. At yun nga ang ginawa ko sa mga pamangkin ko. Tinuruan ko silang i-walk ang aso ng tama. Bakit may word na tama? Kasi kung ihayaan natin na ang aso na mauna sa atin at hilahilain tayo, ang bata na nakaranas na hinihila ng aso ay matotrauma. Pag lumaki siya, tatatak sa utak niya na mahirap palang mag-walk ng aso. Ang mga aso ko naman ay natutunan nila na irespeto ang mga bisita ng amo nila. Sa buhay aso, tinuturuan tayong mga tao na maging responsable sa aso. Hindi naman aso ang pumili sa amo. Ang amo ang pumili sa isang aso.